Na sa pamimili ng bulaklak sa Dangwa ang uh, mga kababayan natin kahit uh, malaki nang itinaas ng presyo ng mga bulaklak. May live report si Rida Reyes. Rida.
Yes, tama yan, Jiggy. Sa buong maghapon nga, eh, naging mayat maya ang dating ng mga tao, no, dito sa Dangwa para bumili ng mga bulaklak dalawang araw bago mag-undas. Pero kung tutuusin, manipis pa raw yung uh, bilang na yan, Jiggy, kumpara ng mga nakaraang taon, ayon mismo sa mga tindera. Gayunman, hindi naman daw sila nawawala ng pag-asa kasi lagi naman daw silang may benta pag mag-uundas at bukod dyan, eh, siguradong bu- bukas daw ay inaasahan ang buhos ng tao rito. Ang ibang mamimili naman, bagamat bu- o bukas pa uuwi sa mga probinsya dahil may pasok pa, ngayon pa lang ay bumibili ng bulaklak na dahil tiyak daw na masikip na rito bukas. Okay lang daw sa kanila kahit na sobrang laki ng itinaas ng presyo ng bulaklak. Minsan naman daw kasi ay, minsan lang naman daw nangyayari ito at inaalay naman daw nila sa mga yumaong mahal sa buhay nila. Gaya ng inaasahan, nagtaas na ng mula thirty hanggang mahigit uh, fifty percent ano, ang presyo ng ilang bulaklak. Samantala, nagbaba naman ang presyo ng orchids at ng pingpong na imported pa. two hundred hanggang one thousand five hundred naman ang presyuhan sa mga pre-arranged flower baskets. Depende yan sa laki at uh, klase ng bulaklak. Inaasahan, Jiggy, na bukas ay magsisimula ng bumuhos ano, ang mga suki rito kung kailan simula na ng weekend at uh, talagang nataon pa naman doon sa araw ng sweldo ng marami at pauwi na rin sa mga probinsya ang mga tao. Jiggy.
At Rida, yung supply, kumusta yung supply ng mga bulaklak?
Yung supply, Jiggy, dito, actually, uh, enough daw. Ang sabi naman ng lahat ng mga nagtitinda na nakausap natin, more than enough daw yung supply dahil talagang pinaghandaan nila. Dahil kapag ka naman daw panahon ng undas, hindi naman daw talaga nawawalan ng market. So, pero aminado sila na yung talagang nakaraang bagyong Lando ay naka, nakaapekto ng bahagya doon sa presyo. Pero siniguro naman daw ng lahat ng mga supplier na nanggagaling sa norte na ang kanilang maipapadala na mga supply dito, dito ng bulaklak, Uh, local man o imported, ay magiging sapat hanggang sa matapos ang panahon ng undas, Jiggy.
Maraming salamat, Rida Reyes.